Berwin! Extra ready ka na ba?
Eto na si Berwin.
Extra ready na!
Go!
Oo, papakitang gilas po si Berwin Mayley. Pinapakita niya po na siya ay talagang athletic at health buff.
Pinasta ni Berwin, 50,000 sa challenge na ito. Kaya nakikita mo talaga nagmamadali siya.
Mag-shorts ka nga, Berwin. Parang hiniram mo pa yan sa pinsan mo, sa anak mo. Sexy shorts. Ito, Matinee Idol. <laughs> Ha? Nagugulat din pala ang mga Matinee Idol? Sabog!
Si Berwin ay nagmamagic. At marami siya mga tricks na kakaiba at nakakahanga talaga. Eh ang tanong, mamamagic niya kayang manalo siya? Naku. Sa Extra Challenge, bawal ang dayaan. Kailangan dito pagalingan, patatagan at pa... Ewan ko ba? Sa nangyayari ngayon, ang daming usok, dami ko talagang feeling ko high na high na. <laughs> High na high lang.
Okay, Bears! Bears, meron kang mga na-miss doon na drum sa baba. Kailangan mo balikan.
Alam mo, nagmamagic siya.
Problema ko lang, hindi ko naikot yung isang turn. Nagpanic ako no, nung nalaman ko na kulang pa.
Ayan, not paying attention kasi. Ala, ikot ka ulit.
Nung naubos yung fire extinguisher, panic na naman ako kasi wala na akong pampatay ng apoy eh.
Naubusan siya ng extinguisher. You deserve it. Baka nakalak lang. Hindi naman pwedeng sira yung extinguisher, no?
Naku, Berwin, mukhang minalas ka rito sa challenge na ito, ha?
Okay! Jeep naman! Best effort na lang. Gawin na lang yung dapat gawin. Tumakbo na lang ng pinakamabilis.
Ginawa ng marathon ni Berwin. Pinakita na ni Berwin ang kanyang running skills.
Palaba, ano ba yun? Hindi pa nga na-QQ, kuya. Paano papasok sa camera yun?
Medyo mabigat doon is nung sumabog, Na wala na ako sa wisyo at tumatakbo na lang ako. So sumabog sa tabi ko yung isa. Medyo hindi naman ako nasaktan pero doon ako nagulat.
Eto na, last na, Bears! Last na! Last na for the win! Eto na! Buhay pa, buhay pa, Bears! Buhay pa! Okay, timer stop! Very good.
Ah, Berwin, anong masasabi mo sa challenge, sa first challenge na pinagawa namin sa'yo?
Masaya, nakakaantok.
Inantok ka doon? Inantok ka?
June, ang tanong ko sa'yo, extra ready ka na ba?
Extra ready na.
June, go!
Go na si June! Nagsimula na ang timer! June, may pin yan na may pin. Kailangan mo tanggalin yung pin na... Yan, okay, good. Keep your distance.
Go, June! June, make the I love you sign naman, oh! Woo! Ay! Kita niyo yun? I'm sure di niyo nakita yon. Ito na. Oh, ano ba hinihintay niyo? Sabog! Ah! <laughs>
Alam mo si June, maayos siya mag-parking, no?
Kaya ngayon napansin ko sa kanya, masyado siya masunurin at masyado siya mabait sa pagpapark.
Hindi niya alam tumatakbo yung oras.
Nahirapan ako sa pagbelta ng owner kasi mahirap siyang i-steer eh. Power steering talaga siya.
He's saying it very slow but sure, but sure. Mabilis din tong si Papa Jun, ah. Kaso, mabilis din bumalik yung mga apoy.
Naubos pa yung fire extinguisher, yun nga. Kailangan mo talagang patayin na mas maayos para hindi ka na bumalik.
My gosh, June Macasaet is not using his metallic brain. He should have went out of the owner type Jeep and then the fire.
Pag pinatay mo siya, bumabangon ulit yung apoy. So kailangan mong damihan talaga.
June, meron pang nakabuhay doon na isang apoy.
You can walk, you can run, you can eat the fire.
Stop time! Go!
June! Kamusta yung experience mo?
Nakakasunog.
Nakakasunog!
Nakakapagod.
Nakakapagod!
Good job, June. I'm rooting for you. Inuugat ako sa'yo. Ayan, ugat ko.
Extra.